Doctor Vitto, ang herbal coffee po ba ay nakakataas po ba ng uric acid? Medyo paos lamang ako, kapatid, ha? Kadalasan tanong ito ng mga pasyente eh. Alam nyo kami mga doktor, hindi kami against sa herbal. Ako, in my own opinion, hindi ako against sa herbal. As much as ito ay mura, safe, and F D A approved. <clears throat> So, in general case, hindi po nakakataas ng uric acid ang herbal coffee. So, dapat lang. Bakit po? Kasi una, caffeine-free din sila. At the same time, sila naman ay galing sa mga herbs or kaya mga, <clears throat> mga roasted grains. So, hindi naman po sila galing sa produkto po ng hayop. So, hindi po sila nagko-contain ng purine na pwedeng magkaroon ng break, yung compound sila is pwedeng ma-breakdown into uric acid. Ibig sabihin, galing po ito sa animal product. So, ito yung mga napapansin nyo pong mga sa karne, <clears throat> mga meat. So, ito yung mga pagkain na mataas sa purine. Kasi ang herbal naman po ay galing po sa halaman. Okay? So, <clears throat> ang tip ko po sa inyo is kailangan nyo pong i-check muna yung ingredients. So, nasa likod naman po yun eh. May mga label po yun. So, kapag po kayo ay nagbabasa, maganda rin po mag-usisa at magtanong sa pinagbilhan nyo po nito, sa individual po nag-recommend po nito, kung ito po ba ay doctor po ba nag-recommend sa inyo, or mga naturopathic practitioner na ito po ay safe po sa inyo at kailangan nyo pong sabihin sa kanila na tumataas po ang inyong uric acid or takot po kayong tumaas ang inyong uric acid, nang sa ganun makapag-recommend po sila ng tamang, ah, herbal coffee. So in general rule, hindi naman po talaga nakakataas ng uric acid. Yun nga lang, kailangan nyo pong i-avoid yung mga artificial mga sweeteners na nagko-contain po ng high fructose corn syrup na pwede po mag, ah, indirectly or magkataas po ng uric acid level. So, yung sa ganong case naman po ay case to case naman po yan. So, kailangan lang natin maging mapanuri. Lalong-lalo na kung may mga artificial, ah, sweetener pong ginagamit ang ating mga, ah, yung mga produkto po ng herbal coffee. So, safe naman po, kailangan nyo lamang malaman <clears throat> ano mo po, ano po ba yung recommended daily allowance, ano po ba, gaano po ba karami ang herbal coffee po na recommended po sa inyo per day. As long as natural po yung compounds, natural din po yung kanyang coffee, as long as kayo po ay ma- marunong magtanong, huwag po kayong mahihiya kasi kadalasan kasi na-recommend sa inyo mahusay daw, di ka daw ganito, maganda sa ganito. Pero kulang po tayo sa pagsisiyasat, pagtatanong, at pag-ask po ng consult sa mga eksperto. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.